Siomai cravings? Naghahanap ba kayo ng meaty, homemade na siomai? Dito nyo lang yan matatagpuan sa Glorietta Arayat. Dito lang yan sa Dax Homemade Siomai.
Nandito na naman ako sa Dax Siomai na kung saan Dax talaga yung kanilang siomai. Ayan, at syempre, nandito ako kasi sa kanilang bagong produkto na sariling gawa, homemade na Japanese siomai. Diba? Ang laki niyan. Ang laki pa ng crab meat. At totoong malaman yung kanyang laman. Tingnan niyo. Ayan yung kanyang pinakalaman na karne. Ayan yung crab meat. For twenty-five pesos, meron ka ng masasarap, malalaki. At siguradong walang extender na Japanese siomai. Mm. Masarap. Tamang-tamang timpla, tamang alat, at saka yung kanyang wrapper, sigurado kang fresh yung pagkakagawa. Mm. Sarap. Siyempre yung kanilang duck siomai. Ang kanilang duck siomai na duck talaga. Tingnan nyo, tingnan nyo yung laman. Walang pagbabago. Yun at yun din pa rin. Simula-simula. Ganyan ka meaty. Ito na. Papaliguan ko na siya ng pampasarap lalo na kanilang homemade na chili garlic. Okay. Cheers! Sarap. Itong siomai nila, pwede kang mag-order ng hilaw para ilagay mo sa inyong mga soup. Pat- patola na may miswa, pwedeng pwede. Inform nyo lang sila ahead of time sa kanilang Facebook account. Sobrang enjoy na ako. Ako sa inyo, punta na kayo rito para tikman nyo na itong masarap at homemade at siguradong meaty sa laman na siomai. At ito pala ay galing doon sa aking kaibigan doon sa Churros. Galing sa kanila. Itong drink sa Churros galing. Balik ako sa siomai. Eto, sulit sarap kasi talaga. Siksik liglig yung kanyang meat. And huwag kakalimutan tikman at bilhin yung kanilang Japanese siomai. Bye!
Sige, sa nang tayo sa'yo. Kaya ka, ma'am. Ito. Anim.